Mama naman yata eh. Okay naman, mukha naman okay.
Okay naman ako ah.
Oo nga.
Ay, kay, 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 si Kuya Bong.
Okay, Bong, ikaw. So, ayan.
Kuya Bong, dali na. Yun.
Saan?
Subo mo sa kanya, Kuya Bong. O, dali, subo mo.
Subo mo daw sa kanya.
Yan.
Yon, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat mga kabisnes naming minamahal, mga kapapi, mga kamars.
Yun, oh.
Yes, uh, yun po mga kapapi, no. Sa atin.
No.
<laughs>
<laughs> Pinasa sa akin.
Sabay ipinasa.
Ayun po, mga kabisnes, mga kapapi. Uh, papunta po kami ngayong gabi kay Ate Kayla.
Yes.
Uh, kami po ang pinag-vlog ni Papa Dins kasi po siya po ay may pinuntahan. Uh, so kami po ang naka-assign ngayon mag-vlog kay Papa Dins T V.
Yes.
Yes.
Maraming salamat po sa suporta niyo po sa channel ng ating Papa Dins T V, mga kabisnes. At uh, syempre kasama namin ang piloto namin ay si Bornok at may hawak ng camera ay si
Hello po mga ka-business, mga kapapi. Pagpalad ka.
si Ipay po ang aming uh, cameraman.
Silaw ba?
Kasama din syempre si Ate Sideng, si Boyet, si Junjun,
Yes, always na.
Hello po mga kapapi.
at ako po, si Missus K B Official. At syempre walang iba kundi si Bonggalo. Nandito kasama namin si Bong.
Oh, yeah, Bong. Ayun, is sleeping.
Bong, gising na Bong.
Oh, magandang gabi po.
Gising na.
Yan.
Oh.
Mengay, merenda namin, Mengay.
Ano?
Merenda namin, Mengay.
Anong mingay?
Merenda namin, Balita.
Ano?
<laughs> Ayan po, papunta po kami ngayon kay Ate Kayla.
Wow.
At present ngayon si Kuya Bong kasi kahapon wala po siya.
Yes po. Mm.
Kaya, Kuya Bong, anong masasabi mo pupunta tayo kay Kayla?
Okay lang.
Na-miss mo ba si Ate Kayla?
Opo.
Yun o, na-miss pala ni Bong.
Yun.
Kaso si Meren, ay magpamerenda niya na.
Nino.
Balita ay magpamerenda.
Ago.
Wala pa nga. Ni sahod. Akala niya kasi mga kabisnes, sahod na. Sabi niya sa akin kanina. Bagong sahod ka naman eh. Sabi ko, ha? Wala pa nga sahod. Layo pala sahod, oy.
Oo, sa ano pa yan? Sa twenty-five pa yan na, yes.
Oo. twenty-five pa yun, Kuya Bong. Kaya sa twenty, bas,
Ah, twenty-five na ngayon. Marami advance na.
Anong date ba ngayon?
ano te, fourteen.
fourteen?
Yes.
Hindi ko na alam.
Uy, mga kapapi!
Mm.
Malapit na po birthday ni Missus Kabesnes!
<laughs>
Ay! Yon!
Huwag mapaalala, Mengay.
Nako.
Huwag paalala.
Oo, tatanda na naman tayo niyan eh.
Opo.
Hindi, kasi malapit na birthday ni ate, syempre, di ba?
Yun.
Birthday po ni Missus Ka-Business sa October twenty-one.
Yes!
Yay! Advance happy birthday po,
Happy birthday.
Paano maso paano
ate.
Yo, thank you, thank you.
masusupras yung iba niyan?
Ha?
Paano masusupras yung iba niyan? Bigla mo eh.
Ah, ayaw mo na yun.
Hindi, advance man.
<laughs>
Si ate man ang dapat isurprise. Bakit ang ibang isusurprise? Si ate ang may birthday.
Oo, ayun, baka yung may magpadala dyan iba dyan.
Ano?
Ha?
<laughs> Salbay, huwag kang
Nawagan na si Iskander ah.
Uy, huwag kang manawagan.
manawagan po. Walang ganyan.
Hindi tayo, ano, hindi tayo ganyan. Hindi tayo mahilig mag, ano,
Oo.
Solicit.
Kaya ano lang, baka may ibang magparamdam.
mag-solicit.
Alam mo po, di baling matulog ako maghapon.
Magparamdam. Yes.
Huwag niyo na i-celebrate ang birthday ni Miss Kabisnes.
Hindi, hindi pwede, hindi.
<laughs>
Hindi pwede, hindi. Hindi, hindi kami papayag, hindi.
Ano yan? Basta dumaan lang ng twenty-one, okay na yan. Basta ako'y buhay at malakas.
Yung
Yan ay, ilang taon na ba ako?
Basta ito, ito.
forty-eight years old.
forty-eight.
Pansit lang yung katapat niyan.
Yan. Pansit canton.
Opo.
Oh, okay na yan.
Dalawang pansit canton, saka isang tring itlog.
Yes.
Ay, di, i- ano na natin, isabay na lang natin yung birthday mo at kay Kuy Kuy.
Oo.
Pansit canton.
<laughs> Para isang handaan.
Nilagang itlog po.
Oh.
Isang handaan na lang tayo, te. Lapit na lang sa birthday ko, te.
Kailan birthday mo?
January.
<laughs> Buset.
January ka pa pala eh.
Yes, ayun, ayun nga po mga kabisnes. Advance happy birthday po kay Ate Ka-Business sa October twenty-one.
Thank you.
Yes. Traffic.
Thank you po mga kapapi.
Yes.
Thank you so much. Higit sa lahat sa ating Panginoon Diyos.
Ay.
Diba, no?
Yes.
Thank you po. On the way na tayo. Ay, ang traffic girl.
Oo nga, Diyos mio, Marimar Bornok.
Uy!
Taron na lang tayo.
Nok, saan to?
Kasi ano kasi dyan, may, may nadisgrasya daw dyan kanina.
Ha?
May nadisgrasya daw kanina.
Oh?
Oo.
Buot-buot. Ano to, te, papuntang bahay pare?
Hindi po mga ka-business. Ah, uh, matraffic po. Andito pa lang kami sa may bahay pare.
Kasi kalsada kasi tayo dumaan eh. Oo.
Ang
Yes.
Buti pa ang pare, may bahay.
traffic.
Ah. Ano, Boyet? Hi ka muna, hi.
Daw, hi.
Hi ka kasi. Mm. Hi.
Hi ka ba, bebe?
Wow.
Wow!
Mars!
Bo, Boyet, Boyet, hi ka!
Mars!
Hello po mga kapapi! Birabanat! Ka nga, bebe?
Mm.
Nakatingin siya dun.
Birabanat!
Say hi daw, hi.
Binabanat ka lang.
Hi.
Hindi.
Dede! Diyos ko, itago muna natin kasi gusto niya magdede.
Hindi, birabanat ka muna, be.
Banat daw.
Ay, tumatawag si Dave.
Bira, banat.
Ay. Ayan mga kapapi, at balikan po namin kayo at kami magbabiyahe lang po muna. Papunta po kela Kayla.
Nak, bakit po?
Sa bawat araw na lumipas, kabisnes ay nagagalak. Maraming taong natutulungan, pagpalain ng may kapal. Sa bawat araw nagdaan.
Liwanag na!
Sakto lang yung liwanag niyan pag ganyan.
Yan.
No? Hindi siya masakit sa mata.
Opo. Yes naman. Andito na po po. Malapit na ba tayo, no?
Opo, ito na sa kabilang kanto.
Ah, sa kabilang kanto.
Oh, no.
Oh, no!
Ayan yung Jose po.
O, save. Ano bibili sa save nga pala? Ito ba hindi? Hindi, hindi ito yun. Doon tayo sa kabilang O-Save, di ba?
Ah, opo.
Opo.
Kabila po. One.
Huwag dyan. Kasi marami, wala nang parking yan.
Malayo pa yun. Doon na yung malapit kila Kayla.
Ayun.
Ano, oh, save. Sikat ka talaga, Chris.
Uy, meron dito, oh, Anli.
Oo.
Rice. Ay, ano, anlilugaw?
Hmm.
Anli, anli.
Anli Pares.
Ay, anli pare.
Lilibre tayo ni Bong.
Libre ni Kuya Bong!
Wow!
Kasi malapit na mabenta kanyang bahay.
Kayo muna, bago ako.
Na?
Ikaw ang may bahay, wala naman kaming bahay.
Muna.
Ano kami muna alin?
Bintang bahay.
Binta namin ang bahay namin, wala naman kaming bahay. Ibenta namin ang balkon. <laughs> Joke lang.
Oh, sige, benta may palkon.
Kasi sabi ni Kuya Bong, ibenta daw ng bahay. Eh, wala man kaming bahay. Eh, nakatira kami sa balkon.
<laughs>
Eh, di ibenta namin ang balkon. <laughs> Joke lang.
Mars!
<laughs>
<laughs> Mars!
Mars!
Ay, Mars! Ay, Birabanat! Ito nga, bebe. Hello po, mga Mars! Birabanat! Todo, todo. Ito nga, bebe.
Uy, ang mukha.
So pala mga business, sub, sub, suportahan natin si Famous Budang.
Oy, oo nga pala.
Yan!
Yun, buti pala napaalala ni Bay.
Yes. Thank you, bye, sa iyong paalala. Mga kabisnes, mga kapapi, meron po tayong, uh, meron po kami <laughs> promote. Yun nga po, mga kabisnes, nasabi ni, ni ay, Bye ay, please support po Famous Budang sa kanyang YouTube channel po, mga kabisnes, mga Mars, mga kapapi.
Yes.
Thank you so much po sa lahat po ng mga magsasubscribe. Maraming maraming salamat po. God bless us all po, mga kabisnes.
Yes.
Thank you so much po.
Sa mga hindi rin naman po makapag-search, ganito po yung gagawin nyo.
Yan.
Turo na lang natin mga kabisnes kasi uh, yung iba po ay hindi po nila ma-search agad-agad. Kasi pagkabagong YouTube channel po kasi, hindi po siya agad-agad.
Mahirap.
Um, opo, so ganito po ang gagawin nyo.
Searchable.
Wait lang, ay lalagay ko lang. At famous Budang of
Budang. Ano po ito? Marami din po uh, may share si Budang sa ating mga uh, may matutulungan.
Yan po. Abangan po natin yan sa kanyang pag, sa kanyang YouTube channel. Ayan po.
Ganito pong gagawin niyo po mga kabisnes. So, ayan, yung sa, nasa right, nasa ano po, nasa uh, right message po. Yan, yung, lalagyan niyo po ng at, at famous Budang.
Yan o.
Yun.
Nanginginig pa yun.
Yan, at famous, uh, at big letter famous, tapos no space po, Budang, tapos official, basta no space po yan.
Yan.
Para lang po ma-search nyo po. Kasi ano eh, katulad din sa ano kanina, hindi po ma-search agad yung ano. So, ang ginawa ko, trinay ko siyang lagyan ng at famous Budang official. Ayun, na-search po siya mga.
Thank you, thank you, thank you po in advance po sa ating lahat.
So, at abangan nyo kung sino ba or ano ba ang first content ng ating bunsong si Famous Budang Official.
Yan o. Abangan niyo po yan, mga kapapi, mga kabisnes.
Yes.
Thank you so much po.
Yes.
Malapit na tayo kay Ate Kayla. At nag-chat ba?
Kanina po, nag-chat po sa akin si Kayla.
Ano sabi niya?
I need some medicine.
Sabi niya?
Oh, opo.
<laughs> English?
Yes, English.
Oh, kita niyo po mga kabisnes, siya na mismo ang nagchat-chat.
So sabi ko rin sa kanya, reply ko, we will be going there. We will be going there. <laughs> We'll be going there. Just wait for us.
Pero, buti hindi siya umalis.
Hindi ko lang sure.
Tanungin po natin yan mga...
Kasi hindi siya nag-reply, hindi siya nag-seen.
Okay. Ay, hindi niya nasin yung ano?
Kaya, yung reply ko.
Paano yun? Baka umalis.
Tapos ano, hindi ko nadala.
<laughs> Sabi ko na nga ba?
Iskat na yan. Joke lang! <laughs> Ang corny!
<laughs> Pisket ka na paniwala mo.
Ka. Hindi kasi lang, hindi ko lang binaba.
Sabi ni ate, iniisip ni ate, babalik na tayo sa gate, tas daan tayo kay ano.
Talaga tayo.
Eh kasi hindi nakita ni ate na nagbukas ako ng ano.
Oo nga po. Kaya bigla ko naalala, ano, nadala mo ba yung ano?
Hindi ko siya binaba kani kagabi pa eh. <laughs>
<laughs> Naprank ako, pisket na babae ito.
It's a prank!
Ayun, let's go na. Dito na po kami kay Kailang House.
Tara, tara, tara.
Oh, let's go. Bye.
Let's go, Papa.
Siya po mga kapapi, mga kabisnes, mga kabisdak.
Baka ka na nga eh. Subukan mo si Kayla ngayon ng gamot.
Oo.
<laughs>
Mamaya na yan, Bebo.
Dito na kami kasi yun nga, nakisuyo si Papa Dins na sana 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 ay uh, sa amin sana to upload, pero sabi ni Paps, nakisuyo si Paps na palit muna kami.
Vlog. Hmm.
Oo.
Oh, wala mo problema yun.
Hmm.
Basta kung sino lang yung ano sa atin, di ba?
Oo. Kasi yan nga, busy na rin si Paps sa ano niya, siyang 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 lag life.
Saan? Alam, life.
Eh, nag-ano rin kasi yun, nag-e-edit.
Oo, kasi nagano na kasi si Ate Sundo na kasi si Jam.
Kanina. Kasi nag-edit siya yata eh.
Kaya ang may kanta siya doon, Hatid sundo kita.
Ah.
We.
Kahit saan ka magpunta.
Talaga?
Mm.
Oh, ganun ba?
Ramdam ko ang buga. <laughs>
Ala, Paps, oh.
Ay, ikaw magkanto. Ay, magkanto.
Ay, dito na pala tayo.
Ikaw magkatok, Kuya Bong.
Ang katok.
Opo.
<laughs>
Tawagin mo si Kayla.
Tok, tok, katok. Ganon.
Opo.
Tayla, Tayla, Tayla.
Uy, eto dito.
Tayla!
Ganito pala yun mo, yung parang ano ng sampalo.
Tao po, Tayla!
Ano yun?
Uy, naka-vlog tayo.
Hi, Tayla!
Hi!
How are you?
Ibigay mo, ibigay mo, ibigay mo. Ibigay mo. Dali na.
Good for you.
Oh!
Talaga naman!
For you. Sabi
Bakit mo kinuha yan? Sabi niya, bakit mo kinuha yan?
<laughs>
Kilala mo yan, Ate Kayla?
Ha?
Kilala mo yung halaman?
Hindi.
Kanino yun? Kanino ba yung halaman na yun?
Hindi ko alam.
Ay! Ang ganda ng ano ni Carla ngiti, oh.
Yes.
Kumukuti-kuti din.
Kutitap.
Di ba, no?
Mas lalo na to, kumititap, kutitap.
Bubungan pa naman si Kuya Bong.
<laughs>
Ay!
Ayan, tara na.
Diba?
Let's go inside.
Pasok ka na, Kuya Bong. Tanungin mo kung gusto mo ka papasukin.
Napasok kami sa labas.
Ha?
Kaya pwede kami pumasok?
Ay, opo.
Ayun!
Oy, tara.
Ay. Tara, pasok tayo mga kabisnes, mga kapapi.
Wala na ako papasok tayo na. Halika na.
Kamusta ka na, be?
Okay na. You're fine. Ay, wow. Dito ka na nahiga?
Ayan, di maganda na. O, di ba? Hi po, magandang gabi po, ate.
Gandang gabi, Ate Griselda.
Nay!
Si nanay na. Wala? Ah, nandyan. Yan o. Mga ka-business, mga kapapi, andito kami sa house na ni Ate Kayla. Kamusta na, Ate Kayla?
Yes.
Ayos lang po.
Ayos lang. Umalis ka ba?
Hindi eh. Kasi ano eh, panahon eh.
Yun, malamig daw ang panahon, Kuya Bong.
Tama ka. Tingnan mo, Kayla, oh. Naka, ano ako.
Dito ka, Kuya Bong!
Naka-jacket kasi it's so cold.
Dito nga ni. Bilis na eh. Ngayon mo lang nakita si Kayla, kahapon hindi.
Mm.
Dali na. Dito ka.
Dito ka, Kuya Bong.
Dito ka tabi ka nga ni. Parang di mo naman na-miss. Sabi mo na-miss ka, Kayla.
Gawa. Huwag na doon.
O, dito nga.
Huwag na sa bahay.
Kasi nga, dito ka na. Oh, ikaw, kuripot ka pa eh. Kuripot ka, kuripot pa ka pa eh.
<laughs> Kuripot.
<laughs> Ayan, hindi kami kasya. Dito ako.
Si Kuya Bong pala ang iinom.
Ako. Kaya malawagin tornilyo ko tayo. Ako rin yun, te.
Ha? Yan, mga... Kasya ba, bay? Kasya naman, di ba? Nakaano naman yan eh. Ayan po, mga kabis. Nay, magandang gabi po. Parang may nagpis.
Mm-hmm.
Sino yung sa C R? Ay, si Sideng.
Si ano, si Deng.
<laughs>
Kayla, te. Ah, Nay.
Si Sideng po, Nay.
Yung kasama po namin ay. Ah, umihi po.
Nag-ihi. Naihi ka, Deng?
Si Deng.
Ayan.
Hindi ko naman tigil!
<laughs>
Inihi mo yan, mamaya uhaw ka na. <laughs>
Kamusta po, Nay, si Ate Kayla?
Maayos na naman.
Ano po siya, Nay? Hindi na mainit ang ulo?
Ako tayo, meron ako ko tayo.
Minsan.
Nay, dito po tayo. Tambay po kayo dito sa amin, Nay.
Ah?
Dito po kayo sa amin, Nay. Halika po.
Kasi nagkakape ko eh.
Ako na, timpla ako kape na.
Ay, ganun.
Eh!
<laughs>
Kape ko na.
Suga pa din. Yan, para wide. Dito kasi din nga, sa tabi ko sa din, halika rito, come here.
Kamusta po, Nay, si Ate Kayla ngayon?
Ngayon no, naligo, nagbihis.
Naligo siya.
Mm-mm.
Tapos hindi po siya umalis ngayon.
Ayaw nga, kasi kasi buhok ko sa ano ka buhok mo ah.
Eh, yung kanyang uh, mood po, yung kanyang hindi na po siya. Hindi ba kagabi masungit siya? Pero ngayon po, kamusta po? Maghapon niya.
Andiyan lang siya, luto ng pagkain niya, tapos lakad, pag ano, matulog.
Hmm.
Kagigising lang niya.
Ah, talaga po.
Mm-mm.
Hindi po siya nagsungit.
Mo naman.
Wow!
Wow!
Yes! Nung pag-alis po namin na hindi pa kayo sinisi na ano, hindi siya, ano yung maingay na? Saan yun? May nagbo-boxing?
Cellphone niya yun.
Kayla, cellphone mo yata yun, anak.
Cellphone mo yun ah.
Oo, nanonood ako kasi movie eh.
O, pahinaan mo lang.
Ah, eh, ano lang natin ha, i-post mo lang pa, i-post.
<laughs>
Post mo, post. Ayun, ayun. Pinost lang ha.
Yun, akala ko may, akala ko may bisita to si Ate Kayla eh. <laughs> May nagsasalita to sa ilalim ng kwarto mo ah. Ah, ay, ibig sabihin na hindi naman siya, nung pag-alis namin, ano pong sabi niya sa inyo kagabi?
Wala naman, tahimik lang siya. Pagka ano na, higa na.
Mm.
Nagkape, tapos natulog na.
Yun. Ayun, Ate Kayla. Naligo ka ngayon, nak? Ayun, very good. Kamusta na? Namiss mo ba si Kuya Bong?
Opo.
Eh!
Uy.
Namiss ka rin kasi ni Kuya Bong. Sabi niya kanina sa vlog.
Sabi niya, sama ako, te. Di
Hmm.
Sama, sama lang ako.
ba, no? Kaya nga, sama ka kasi pupunta kami kay Kayla, oh.
Suma, suma ka. Siyempre, namiss ko rin siyempre.
Kaya pala la, palakpakan ka ingay.
Kaya pala daw pumapalakpak tinga mo.
O, kaya pala ang, ang lapad din ng ngiti ni Ate Kayla ngayon eh.
Anda.
Yes, masaya po siya mga ka-business kasi nakita niya unang-una si Kuya Bong.
Yes. Yes.
Opo, may dalang bulaklak.
Yeah.
May halaman yun.
<laughs> Ano, ano, ano,
Halaman yun, bulaklak.
Alawan pala.
Saan yung halaman?
Andun tayo, sa inyo po yun eh.
Pinagpas mo yung bulaklak ko dun ah!
Hindi po <laughs> halaman siya. Hindi na yan lang sa ibaba. Yan, tapos, Ate Kayla. O, tuwa. Natatawa ngayon si Ate Kayla, oh.
Mm.
Oy.
Ah, sasama ka na rin Kuya Bong iinom?
Hindi, sam, inom din ako.
Hindi, si Kuya Bong daw ang magsusubo kay Ate Kayla.
O kaya nga, iinom.
Hindi ako. Kak ako kakainom.
Subuan mo si Ate Kayla ng gamot.
Hindi ako.
Tapos, Ano ba yung nahati na yan, Jun?
Naku, hatiin ko tayo itong isa.
Dito na lang sa ano, malinis naman kasi yan eh.
Deng, akin na muna kutsilyo, Deng. Pasuyo ko. Maghahati lang ako ng isang gamot. Ayun, sa mga, ah, may nagtanong pala. Ah, yung gamot po ni Kyla.
Uy, ba't kutsilyo? Kung ipakita yung baybat dyan.
Ano, yung kay Kyla po, ang gamot po niya, or vitamins niya po ay may nahati pa rin po isa. Tapos nagbawas po ng isang gamot po si Doc Vincent. Nabawasan na po siya ng isang gamot.
Isang dosena.
So, ilang piraso yung ininom niya?
Dati te, apat, ngayon tatlo na lang.
So, three and a half?
Opo, dalaw, ah, two and a half.
Two and a half tablets.
Yes.
Ano ko, three months eh.
Hindi. Two and a half.
Two and a half.
Yun. Ate Kyla, may gusto kong sabihin.
Yun.
Ah, wala naman po eh.
Di mo ba kakamusta si Kuya Bong?
Ano, kumusta siya? Sumama naman yata eh. Okay naman, mukha naman okay eh.
Okay naman ako ah.
Oo nga.
Ay, kay, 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 si Kuya Bong.
Ikaw na.
Okay, Bong, ikaw. So...
Kuya Bong, dali na. Yun.
Yan.
Hmm.
Saan?
Subo mo sa kanya, Kuya Bong.
Ah.
O, dali, subo mo.
Subo mo daw sa kanya.
Yan.
What?
Hmm? Teka lang, teka lang, wala pa. Wala pa, di pa nainom.
Mm.
Ano, ano na.
Ayan, tubig.
Mm.
Ang sweet naman!
Yan. Yan.
Ay! Ang, ang sweet.
Tingin ka, bebe. O, ting.
Ah.
O, pa pakita mo kay Kuya Bong.
Ah, be.
Pakita mo kay
Ah.
Na.
Kuya Bong.
Ang sweet naman ni Papaya.
Yan. <laughs>
Papaya ba? Ang pangalan ko Papaya pala.
Ah.
Si Maldita pala oh.
<laughs> Kalbahe ka. Ayan po, mga ka-business, mga kapapi.
Yes.
Si Kuya Bong ang nagsubo ng gamot sa ating Ate Kyla.
Yes.
Tingnan mo.
Yes. Yan.
Yung akin.
Sobrang na-miss po nila yung isa't isa. At sobrang kinikilig po kami. Kayo po ba ay kinikilig din dyan, mga kapapi? Ayan. Kyla. Ay, Kuya Bong, anong masasabi mo at ininom na ni Kuya, ni Kuya Bong?
O, basta't patuloy lang niya.
Ha?
Papatuloy lang niya. Ang gamot niya, papainom saya.
Ang alin?
Patuloy lang. Hanggang gumaling na siya.
Yung, ano naman ang masasabi mo doon, Ate Kyla? Sa sa payo sa'yo ni Kuya Bong.
Mm. Oo nga, hanggang, hanggang gumaling na ako, ano, inumin ko yung gamot ko.
Yes.
Thank you.
Oh!
Nag-thank you siya kay Kuya Bong.
Yan.
Na-appreciate niya yung pinayo sa kanya ni Kuya Bong. Yan naman.
Yes.
Ay, bakit ba umulan ng pag-ibig? <laughs>
Si Maldita to, si Maldita.
Naya na masasabi mo na inakbo ka kayo ang kinikilig.
Ba't kinikilig ka na eh?
<laughs>
Hindi lang kinikilig, nanginginig pa.
Pati si Criselda. Pati si Ate Criselda, oh, kinikilig tumawa.
Wala siya eh. Wala si...
Ha?
Wala siya na eh.
Sino?
<laughs> Damulag, wala si Damulag eh.
Si... Uy, wala namang ganun. <laughs> Ayun. Maraming salamat sa Ate Kyla, ha. At naabutan ka namin ito, hindi na kami naghanap.
Yes.
At salamat din po mga kapapi sa inyo pong uh, patuloy na subaybay sa ating uh, Papadinz T V. Maraming maraming salamat po. At Kuya Bong, salamat sa iyo sa Pag-aalaga mo rin at pag...
Diba?
Alam ko na ano niya si Karina eh, si Ate Kayla, na yung bang na-miss niya, Nay.
Mm.
Kasi siya mismo ang nagsabi sa amin na, "Ate, sama ako." Kunyari, hindi ko narinig eh. O kunyari, nagbigay-bigyan ako kasi baka, yung ba gusto ko i-sure na
Nagbigay-bigay lang eh. <laughs>
Mm.
totoo ba yung sinabi ni Kuya Bong na sasama siya.
Kasama.
Ang, ang, ang tanong pa niya, saan daw kami pupunta? Ayun. Bong, thank you ah.
Welcome.
Ayun. Kayla, bukas uli ha, babalik kami dito. Tapos, uh, pakiabangan niyo po yung mga kabisnes, yung pagpunta po rito ni Papa Diens.
Din.
Yan.
Yes.
Thank you so much po. Ikaw, may masasabi ka ba, John?
Ah, yun, masaya ako at ngayon, ah, okay yung mood ni Kayla, no?
Ah, yes.
Maano ako dun mga ka-business as. Basta masaya ako. Sana tuloy-tuloy lang yung gan- ganitong mood niya para ano, ah, lagi namin siyang makakausap ba? Kasi kailangan niya po talaga yun eh, yung may makakausap siya mga kapapi.
Mm.
Kaya sana tuloy-tuloy ganito ha. Laging smile, dapat laging happy. Bawal ang sad. Alright?
Ikaw, Ate Sideng, ano masabi mo kay Kayla?
Alright.
At nakangiti siya ngayon, hindi siya nakasimangot katulad kagabi.
Kaya nga po eh. Kasi kagabi medyo kinabahan ako. <laughs> Bigla siyang nag-ano, nagsungit mga ka-business. Ah, masaya din ako kasi ano nga siya, good mood po ngayon mga ka-business. At um, yung ngiti niya dahil nakita niya po si Kuya Bong. At talagang bumungad po si Kuya Bong nung pagkabukas niya po ng pinto.
Yan. Um, <laughs> Oo nga, oh, tingnan mo siya mga kabapi, oh.
Eh! <laughs> To the bone. Mm-mm.
Ate Kai,
Kinikilig ka, Kai?
Ngiti niya.
masaya ka na nakita mo si Kebong?
Opo.
Yes, diba?
Kinikilig ka rin?
Oo.
Oh, sige, ganito.
Oo.
Anong masasabi mo ngayon kay Kuya Bong na nakita mo siya at aalis na kami? Anong sasabihin mo na?
Ano, ah
Sige, halimbawa, kay, alis muna kayong dalawa dyan na.
Alis na.
Hindi, hindi, si Kuya Bong nandyan, dyan lang.
It's your moment. It's your time.
Ayan. Ate Kayla, ayan. O, kausapin mo si Kuya Bong, bilinan mo kung anong dapat bilinan sa kanya, ibilin sa kanya.
Tinginan kayong dalawa.
Good luck sa iyo 'tsaka ano ko mabuti naman yung ano, eh, yung buhay mo, eh.
Ay, salamat na lang. Salamat. <laughs>
Oo, thank you. Nararamdaman ko yun, eh.
Hmm?
Ano yung nararamdaman mo sa kanya na?
Na ano siya, loyal siya.
Sa?
Huh?
Loyal siya kay? Sa iyo?
Hmm, parang gano'n pa oo, gano'n. Tsaka sa mga tao.
Wow. Ayun. Tingnan mo siya sa mata.
Yeah.
Eyes to eyes, ha?
Anay, ano sabi niya, Nay?
Eyes to eyes. Silang dalawa.
<laughs> Pati si Nanay kinikilig.
Nay, kami ko, Nay.
Ayan, tapos ganito. Ano naman sasabihin mo kay Ate Kayla?
Na.
Anong ibibili mo sa kanya, Bon?
Ayun po, basta tuloy lang niya.
Tsaka huwag siyang aalis ng bahay.
Ah, ng bahay.
Huwag siyang lalabas, no? Dito ka lang at sabihin mo, dito ka lang.
Dito ka lang sa bahay.
Oo.
Tapos ligo tayo doon sa bahay.
Oo.
Mauna ka lang maligo ah.
Oo nga.
Saan kayo maliligo sa ilog?
Si nanay.
Hindi, hindi. Bahay nila, kuya. Hindi, hindi ako sa ilog.
Akala ko sa ilog eh.
Hindi ah.
Ayun. Ay, anong, ano pa? Meron pang nai- nakalimutan. Ano ba naman yung Bong?
Wala na. Wala na.
Wala na?
Wala na.
Wala man lang I love you?
Wala na.
<laughs>
<laughs> Okay, wala akong sinabi ah.
Uy!
<laughs>
Siyempre, I love you, Bong. I love you, Kayla.
Pag, pag, pag ayos na siya, doon ko lang, pag doon ko na ayusin na lahat, mag-ayos na ayos.
Hmm, kayo na nga eh.
Tignan mo yung ngiti natin, Kayla.
Tingnan mo nga. Tingnan mo yung ngiti ni Kayla. Ay.
Ay!
Okay po. <laughs>
Kumukuti-kutita.
Huh?
Bumubo.
Oo, oh, alam niya. Kumukuti-kutita.
Bumubusi-busilak.
Ganyan ang indak ng mga... Ano?
Ano, hindi ko alam eh.
Ayun po mga kabisnes, maraming salamat po.
Yes.
Ate Kayla, thank you ha. Sa, hanggang sa muli po mga kabisnes, mga kapapi.
Yes.
Never say goodbye. Tomorrow is another
Tomorrow is another day.
Ay, hindi.
day. Birabarat lang po tayo.
Hindi ka ba?
Yes, mga kapapi.
Todo, todo. <laughs>
Yes! <laughs> Todo, todo nga pala.
Apo.
Sobra, sobra. Ayan na, nakalimutan ko. So, sorry po.
Yes.
Ingat po kayo mga ka-business, mga kapapi. God bless you all.
Thank you po.